Guys, iyan na natin dito guys. Ito guys.
Matapos ang sakuna.
So, iyan na natin. Ayan. Dito tayo, low pan. Tayo, tapos dito tayo sa high pan. Tapos, balik tayo sa low pan. Tapos, local. Yan, malamig na guys. Hello, mega love shoutout. Magandang umaga sa lahat. Panibagong vlog at bagong buhay sa lahat. Ito, may aircon na naman tayong uh, cleaningan ngayon. Uh, kararating ko lang galing nag ano dito. So pag ako ang mag-cleaning guys ay dito ko sa bahay dadalhin kasi para pag may mga kailangan akong gagamitin ay makuha ko kaagad. So okay guys, tingnan nyo, natanggal na natin at napakadumi da, napakadumi talaga. Yan oh. So tatanggalin natin pati cover, lahat na nandito sa loob ay tatanggalin po natin yan. Tingnan nyo, sobrang dumi na guys.
Ara mo ni bang sa aircon, autay kayo. Eh, suod ba?
So ito po yung gagawin nyo guys pag gusto nyong mag-cleaning. Uh, subaybayan nyo lang to guys para matuto rin kayo. So okay guys, uh, tatanggalin ko muna to lahat. Uh, panoorin nyo lang para matuto kayo.
Ang kana yung plug niya pa mo.
So okay guys, uh, natanggalan natin ang cover. So dito tayo sa kanyang compressor guys. Ito po yung common guys. Yan o, common nakalagay C. Ay dito yan galing sa kanyang thermostat. Yung kulay red. Ito. Yan, natanggalan natin yan guys. Galing sa kanyang thermostat guys. Yung common natin ay red. Yan o, tingnan nyo. Yan. At tapos, dito na naman tayo sa kanyang running guys. Yan o, litrang R. <laughs> Litrang R. Ito po yung blue guys, bubunutin natin. Yan po ang ano natin, running. So dito na tayo sa common. Ah, sa starting pala, yung black. Yan. Tatanggalin natin guys. Teka, gagamit tayo ng ano para matanggal natin yan. Sobrang tigas. So, okay. Yan. Ah, gamitan natin ng gunting guys. Yan. O, yan. So, natanggal na natin yung tatlo guys. Red, blue, at saka black. Starting, common, at running. So, okay. Natanggal na natin. At so, okay guys. Natanggal na natin yung sa compressor niya. Tatlong wire. So, ngayon, dito na naman tayo sa kanyang ano guys. Eh, ay plastada ko muna saglit para makita nyo ang mga wire kung saan patungo. So, saglit lang. So, dito na. Ayan, itong brown at saka blue guys. Yun po ang ating running. Bubunutin natin yan. At kung maaari, eh, pag-isa nyo lang. Eh, ganyan nyo lang oh. Para hindi kayo mawawala sa pagbalik. Para may maano kan kayo, may ma tanda, palatandaan yan kung saan galing yan. So dito na naman tayo sa black guys. Ito po yung starting niya guys. Yung black ay sa starting. So tandaan nyo lang guys. At kung maaari guys, kunan nyo ng picture para hindi kayo malilito sa pagbalik nyo. So okay, natanggal na natin yung tatlo. So dito na naman tayo sa ano guys, sa ito, itong tatlo na to. Yellow, red, at white. So itong white natin guys, ito, ito, ay sa atin po yung low.
High, yung yellow. Yung red ay common. Okay? Low, high, common. So tatanggalin natin yung tatlo guys. Tandaan nyo lang guys, yun lang po ang ano. So dito na naman tayo sa isa, yung yellow green. Ito po yung body ground natin guys. Yan, body ground yan. So okay, tanggalin mo, uh, tanggalin ko muna saglit. So ayan guys, wala na, tanggal na. So ito yung bubunutin natin para ma anuhan natin to, yan o. At may screw yan dito. Yan o, screw. Dalawa yan. Isa, dito lang yung isa. So para mabunot natin to. Okay. Bubunutin muna natin. Okay guys, bubunutin natin guys, at tanggal na natin. Yan. So ito yon guys. Tanggal na natin. Yan. Tingnan nyo guys. Sobrang dumi oh. So pati ito guys, matatanggal to guys. Tatanggalin muna natin dito. May dalawang screw yan oh. Yan.
Ng Lords.
Yan guys, natanggal na natin dalawa. So iangat lang nyo lang guys. Ganyan oh. Yan. <clears throat> Dandahan lang, baka mabali. Yan. Yan. At ibabalik natin.
So natanggal na natin guys. Oh. Okay. Ayan, ano tayo ng powder, sabon para ipaano natin dyan. Bago natin kuskusin ng brush. Okay? Yan. Babalik natin guys. Ito lahat. Yan. Babalik natin dito. So guys, ibalik na natin. Ito po yung running. Starting yung black. At yung red ay nasa thermostat. Ito po yung common natin. So dito na naman tayo sa pan-motor. Ito. Itong black ay sa kanyang running. Itong dalawa na ito na blue ay sa starting. So yung puti, yellow at saka red, low, high, common. Yung tatlo na yan. Iano na natin dito. Babalik na natin sa kanyang pwesto. At pakita ko na siya mamaya pag natapos na tayo dito. Ito na guys. Isimbol na natin. Ihatid na natin to sa may-ari.
Guys, iyan na natin dito guys. Ito guys.
Matapos ang sakuna.
So, iyan na natin. Yan. Dito tayo, low pan. Tayo, tapos dito tayo sa high pan. Tapos, balik tayo sa low pan. Tapos, local. Yan, malamig na guys. At tapos, dito tayo sa, kung bago pa lang nakaumpisa yung ano nyo, pinaandar nyo, ilagay nyo sa high. Yan. Pag nalamig na yung kwarto guys, pwede na nyo ibalik sa local para hindi siya mabigat yung ano. So ilagay nyo muna dito sa high, basta bagong andar lang. Pag malamig na yung sa loob, ibalik nyo lang dito sa
Ang temperature ba? One,
local. At dito naman tayo sa ano, lagay lang yan sa
four lang. Five. Medium. Four.
yan, five. Pwede rin dito sa six, pwede sa seven. Pag nalamig na, pwede nyo babaan para mo automatic siya kaagad. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Pakiclick sa ating notification bell pag mayroon kayo mga bagong mga bagong mga i-upload guys, ay ma-notify kayo kaagad guys. Hanggang dito na lang guys. Bye bye everyone. God bless.